Welcome to my vlog! Ayan, for today's video. Ayan. Yan yung mga ginamit namin, guys, nung nagpagawa ng kwarto. Ayan yung tinabon sa buhangin. Bago lang yan, guys. Tinupi ko lang. Pinutol ko kasi yan. Mahaba yan eh. Pinutol ko yan at tinupi ko, tinago. Ngayon, kailangan na natin ng pantabon sa buhangin. Wala tayong magawa kundi itabon natin yan. Bagong-bago yan. Tapos, dumi-dumi na, nagputik-putik. Ay, ulan, di ba ang lakas? Kaysa ano rin natin buhangin, itabon natin yan para may pakinabang yan. Nakatago lang yan eh. Reserba ko lang yan pag napunit yung ano rito, yung kinabit ko rito na lona. Kaya ayan, oh. I-fast forward na nga natin yan dahil ang tagal kong nilinis na. Makita nyo naman maputi. Oh, dahil bago pa lang yan siya. Yan, brush-brush lang natin. At atin na naman yung itabi, no? Para pamalit yan dito pag itong ating ginamit ngayon ay mabutas. Kasi mabutas naman yan, matagalan yan, guys, mga ganyan. Mahal pa naman mga ano, ganyan, lona-lona. Mahal yan kahit pa ganyan-ganyan lang. Wala kang 400, 350, ah, wala ka niyan. Oh, di ba? Sampay na, another na naman, ha. Ano. Ayan. Lahat yan ay ginamit nung naggawa. Dahil sobra lahat talaga ng ano, alikabok, grabe. Mabasahan dyan na lahat. Tindahan, kaya ang tindahan buong nilinis ko to buong tindahan. Nung natapos kasi pag nag-grinder ng tiles marumi, ano, alikabok sobra, plywood ka, plus mag ano ka pa ng buhangin, mag ano semento, lahat ay inakop pa na lahat ng mga, lahat ng ginamit mo, mga korte na ganyan. Doon yan, magsiksikan ng mga alikabok. Dito sa tindahan, grabe, sobrang alikabok. Ayan nga, ayan, yung mga lahat yan, mga basahan, oh, di ba? Ayan, t-shirt, oh, di ba? Ayan, t-shirt yan. Kanina short, oh, babad muna natin yan saglit at saka natin yan babrasin, oh. Oh, ayan na, babrasin na natin. Nakababad na ng ilang minuto. Brush-brush na naman. Hindi yan obra doon sa washing namin eh. Yung washing na automatic na, so di yan lilinis, Diyos ko. Eh, pwede naman doon sa isa, kaya lang dami kasing laman, daming Tupperware eh. Nilalagyan nila. Baba. Kaya ayan, babrasin ko na lang at matipid pa ako sa tubig at lilinis pa siya dahil sigurado akong lilinis dahil pakang-pakangon pa ganyan ang style probinsya ako. Kaya lang wala akong pangmakang dito yung ano ng nyog. Ang tawag dyan, yung palwa ba? Yan. Kamay ko lang pakang-pakang ko dyan. Tapos dudos-dos, tusot-tusot, tok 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 tok. Ah, diba? Ganyan. Kaya linis talaga ang basahan mo. Brush mo pa, ipokpok mo pa. Kaya lang kamay ko nga lang. Ganyan kasi maglaba, no? Ng mga basahan. Kahit damit sa amin sa probinsya, ganyan kami maglaba to, di ba? Fast forward natin ng unti yan kasi sobrang haba ng mga video ko. <laughs> Kaya, ayan. Mas maganda talaga sa basahan, i-brush mo. Kasi kita mo talaga luminis. Oh, banlaw na tayo. Oh, diba? Pag banlaw na, oh, banlaw ka na ng banlaw. Ilang banlaw bago luminaw, no? Sobrang dumi talaga ng mga basahan pag ganyan na may gawa-gawa ka rito sa bahay. Kaya galing sa labas, inosnos ng paa mo. Tapos yung tsinelas mo madumi, madumi din yung paa mo. So, nosnos mo doon sa basahan. At pangalawa, sobrang alikabok dahil yung mga semento, buhangin, ganyan. Saka yung maglagari-gari, no? So, gawa talaga, no? Sobrang dami ng linisin. Lahat yan, lilinisin mo. Kaya lalo na sa loob ang gawa. Ay, siya. Kaya maganda talaga bago ka maglipat ng bahay, tapos na ang lahat ng gawain sa bahay mo. Tapos na lahat bago ka lumipat. Itong aking ano, tumira kasi kami dito, wala pa talaga. As in, half nga lang yung tinira namin, half lang yung binubunga namin noon. Hanggang ano, nakailang pagawa rito, no? Tatlong beses ata. Tapos ngayon, tapos na yung kwarto. Tapos, yun yun. Hindi pa yan. Meron pa talagang gagawin <laughs> dyan. Guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, pa-share and like naman and comment. Thank you for watching.